Hello, good morning. Maghimo tag ice karon kay hurot na ang ice. Namaligya mig ice kay sayang. Daghan man gud mangitag ice. Siya. Isa ka buok unya human ten lang ka buok karon. ten. Gamay lang man among ref, pang kuan lang ba, pang silingan nga ice. Ana siya. Hindi ka na ako yung saluran oh. Arte ra ba nang mamalit og ice no, kay lago mo sa imong butang. At least ang lababo limpyo na siya. Sab sinabunan na pero pero gihapin gyapon tag kuan sa ice cream para mag kuan siya. Limpyo ba, limpyo. Sa mao lang balik ice. Nahuman karon porte inita karon ba. Init kay diri ang Davao. Magsige mig e-bike sa gawas na ngitom og samot, init kaayo. Agaran ko sa anak, ma, e-bike ta, e-bike. Ah, sige, tara. Man pag uli pagtong kay naong. Mo nga laylo-laylo sa kami sa e-bike kay porte inita. Init kaayo. Ora na ini ang buhat na kada adlaw ba. Ang inigmata malimpyo sa gawas, manilhig, magmap. Gahapon nag general cleaning ko gahapon. Walang yun siya kada adlaw ang buhaton. Balik-balik routine. Balik-balik ang routine. Ako magluto sud kay nanay kuan. Sinigang gabi nga pasayan wa nahurot. Pwede pa siya. Daghan mo na siya kamatis, di siya madaot. Kamatis.
Daghan kay kuan diri ba langgam oh. Naa koy bayabas diha oh. Tubangan sa balay naay punuan sa bayabas. Nya kuan. Mga tagak na ang hinog niya. Kanang ginatuhik sa langgam, matagak na siya. Tamis biya ang bayabasa. Daghan siya pirmi bunga, di gyud siya mawad-ag bunga ang bayabas. Sa bitaw laay na no, laay sa kinabuhi pero go lang gyapon. Mao diay hapit ang fiesta diri. Dili mi magluto kay wala may budget. Mingaw man gud ang kuan diri, mingaw ang fiesta diri kay ila ikumpara nimo sa bukid. Kay layo pa mag naa sila buay nga para pang ihaw og baboy. Ya diri mga trabahante. Ihaw na siya. Mag-ihaw og baboy pero diri di man ko og baboy. Di ko mokaon og baboy. Kuan lang ko gulay, isda, nya gulay, isda. Prutas, pero wala may kapalit og prutas. Gulay. Kamunggay. Libre lang ba daghan kay diri palibot. Mangayo lang silingan, di man may mabuhi ang kamunggay ko diri kay kuan siya kanang ambot akong kamunggay na kapila ko nagtanom diri. Di man siya mabuhi. Karon das tubangan naay duha ka lata dagko gani kanang tamnan nako og okra og kaning talong nya. Ay sili ang kanang similya gikan pa na sa Australia ba pinangayo nako ni Lloyd. Bana sa anak. Nya bago lang man naabot ang bagahe. Bago lang ako nakatanom. Nagkuan na siya ning turok na nanurok. Naa ko'y alagbati sa likod. Ayan. Taba. Yan na ni kinahulog sa taba siya. Kaning tanglad. Yan ako sangig diya sa tubangan. Kuan na siya, medyo dako. Di pa kayo pwede nga kuan imong dahon ba kasi manluod.
Ay man kog nine ka buok. nine ka buok. Punan pa natin ni. nine, ten, eleven, twelve na siguro sulod ani. Ay. Ay, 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 ay. Slide siya. Siya. Mao lang yun ni. Laay kay rong adlaw. Laay. Ay. Gaduka man ko eh. Katugon. Katugon ba kay tagdugay matulog ang bata man gud si China kaon kay siya. Hyper kayo basta gabii na sige apog dula di matulog dayon. Saba. Dito man ko na ko'y kwarto, dito man ko nagatulog sa bata kay bugnaw dito no, man na aircon. Apil na ta, sila lamang duha. Sabaan kay na ang bata ba una matulog. Tag alas onse siya, alas dose na na matulog. Ang kayo sabaan. Tabian kay bata buyag. Mana guys, mana naka twelve lang ko og himo. Okay na ni siya. twelve. Ano siya, dahilaw. Kung dili ka mohimo, luoy kay sila maadto sila layo. Nga init ba, mao nang maghimo na lang mig ice diri. Ay sayang pod siya. Mm, mao lang to siya. Kahimo na kog ice nga pila ka buok.
So, pwede na. Hmm. Akong gikuan ang kurtina ani siya guys kay hangin ba, para mosulod ang hangin. Ana man siya close, pero mas gusto ko ang hangin mosulod gud siya. Mao na siya gina-open ako siya diri pa ana. Oh, di ba? Parang mga bayabas oh. Mga bayabas. Ana lang. Wala, wala nag ay tama, nag-andar, walay tao. Conserve. Kailangan ako igawas ang tanim para mabubuan. Uga na siya. Uga na siya. Kailangan na po siya buo og tubig. Oops, yan. Di na to siya paugahan og tubig kay malaos. Ligo na, China! Aling. Favorite. Oops. Ano na po isa dira. Ano ya? Di makita. Siya makita. Siya. Matag tubig.